Manager, napakagwapa, kababayan.
Gwapa kung walay laing.
Ito po yung suki namin, guys.
Dito kayo seven eight nine.
Ah, magbibigay ng donate ng donation ng slipper, pamimigay sa mga walang tsinelas. Yan po yung ano namin, yung magandang manage, manager. Bless sa inyo, madam, na marami kayong blessing. Ito po yung suki namin, guys. Yan, magmura lang dito, guys. Bumili kayo. Yan. Yan, magdodonate pili. The, yan naman bibigay po yan. Yan. Dito po kayo bumili, guys, sa Divisoria.
Ay, ga ako kasi makita na karon niya ga panong.
O yan, yan. O, sino? Isa, oh.
Karon. Isang dosena ba?
Namimigay po tayo ng blessing.
seven eight nine Juan Luna.
Yeah. Yeah. Dito kayo bumili.
Victoria.
Ulitin mo nga, day.
South seven eight nine Juan Luna Street, Divisoria.
Oh, pagsuki kayo, pagsuki kayo po na matagal, may magdodonate din siya ng blessing.
Dito na kayo malangga.
The bongga beauty.
Magkano yung ganito?
Parang nung ka-Chinese, inday ah.
eight hundred Ito lang ba?